Eto oh, grabe din po yung nangyari dito. Pat din yung ano, bagong-bago pa.
Ito ho yung ipagawa ay Pebrero lamang. Oo.
Opo ba?
Na, opo. Ay, pader ho eh, ang bumagsak diyan eh.
Grabe. Ay, wasak nga po <laughs> yung pader oh.
Wasak na wasak ho eh.
Pati po yung division niya.
Lahat ng tatlo ang division yan in.
Ay, nung nangyari po yung ano, wala nang tao dito.
Ay, di nang lumabas na po.
Wala na po, nakalabas na po kami.
Eh, buti.
Naroon na ho doon nung nag-ipon-ipon sa amin.
Nakatawid na po kami din sa kabilang iyon.
Ang buti po't nakalabas na.
Oo.
Ay, wala eh, wala nang tataguan, no.
Yan. Tingnan ninyo yan. Opo.
Kanino pong bahay ito?
Sa biyanan ko po. Sa Nanay Delia.
Sa inyo po, nanay.
Medyo madilim lang po.
Ay, grabe din nga po yung nangyari dito. Ito po, nanay, ang bahay nyo.
Oo.
Bagong gawa ho lang ito.
Bago rin ho lang ito.
Eh, puro lupa din, nanay.
Ay, malalim po! Naku!
Malalim, malalim. <laughs> Eh, grabe.
Hindi nga po.
Hanggang saan po ang inabot ng tubig? Ay, ito rin, ang taas, oh.
Nako, yan. Ay na, hanggang, noon ho kayo umalis dito, hanggang din na ang tubig. Dahil ho, yung pinto namin yun ay inano na, na anuhan na ho ng baha.
Wala na rin naisalbang gamit, nanay.
Ay, yung gaho, pinahukay ko nga ho yung mga gamit kong maaari.
Kasi biglaan.
Kaya po arimigan na rin, ay di ho nakuha lahat yung aking, na ito pa ho ako, yung akin nung lalagyan ng pinggan, nabaligtad na. Ay, hindi pa nga ho ako umalis at dahil yung aking bigas eh, kulang lang isang kaban eh, nang aking pinupulot pa. Ay, di sigaw yung aking apong yung anak na rin. Na kay nanay tayo na, umalis na tayo. Ay kung kami nga inabot pa ng buhong iyan. Baka nga ho kami, kuwan, kaming apat na mga babaeng ito eh.
Siguro hindi ang mahalaga po sa nangyaring ito ay ligtas.
Ay maganda eh, buhay.
Ano pa? Yun nga.
Opo.
Yun ang importante kasi ang buhay ay walang sasapat na halaga, nanay.
Yan. Sadya po. Ayan, ay sadya.
Ano?
Opo. Yan po, sa aking isang,
Yun ho nangangamoy na yun ay baha pa rin.
Ay, yung medyo iba pa rin nga.
Aha. Mhm. Yun ho sa hinuhukay.
Ito po, ito pong bintanang ito, lampas tao. Pero dito na po kami tumalon.
diyan ho kami.
Lampas tao pa yung naging ano?
Naku po.
Hindi po, ito pong bintanang ito sa yung ibig sabihin pagka nandun kami sa baba, yung dating pwesto niya, ito pong bintanang iyon, kaganyan.
Ah, okay. Kung dapat lampas tao.
Kaganyan po kataas itong bintanang ito. Pero nung kami po umalis dito, andito na yung tubig. Nagtali lang po yung asawa ko doon sa kalamyas na siyon. Kasi po yan ay may pader, hindi pa po nababasag ang pader niyan. Wala pang tubig po sa banda doon, pero ito po umaapaw na. Nagtali po siya ng lubi doon, tsaka dini po sa posting are. Habang ginagawa naman po niya yon, may tao na na ano din po ng baha galing doon sa hulo, naglilinis siya ng baboy sa pigire. Nadala-dala po siya ng baha. Dito siya umusli, lumutang. Bale, pag ano po dito, tumulong na siya ng pag-aano sa amin, pag-rescue. Tapos po nung una po yung bilas ko, tapos ang biyanan ko, yung pamangkin ko, tapos po ako. Kapit po kami sa lubid. Pagdating po naman sa bandang gitna, ang biyanan ko ay pinulikat.
Pinasa na lang po siya ng anak ko hanggang doon sa kabilang bahay na yun.
Eh, ito grabe din po yung nangyari dito. Oh.
Ay, ari yung pader na ari. Wala, bigay.
Opo. Kasi ito, oh, sa likod nila rin ang galing yung ano.
Opo.
Oo, yan.
Ito po ay bagong gawa lang, February.
Kaninong bahay po ito?
Akin ho manugang din.
Doon po sa
Anak ko din ho, anak.
kapatid po ng asawa ko.
Ay, iba pa rin nga po pala yung amoy. Ano, nanay?
Opo.
Epekto pa.
Yan ho dahil sa...
Dahil pa rin ang baha. Ito, oh, grabe din po yung nangyari dito.
Ay, sa bahay ho pumunto ng kuwan, ang guho. Sa bahay ho pumatak.
Ito, pinaka-terrace din dati.
Opo.
Oo, mataas din ho ito.
Ay, eto, oh, bakat din yung ano.
Ito ho inang ipagawa ay Pebrero lamang.
Bagong-bago pa.
Oo.
Opo, bago lang po.
Ito, tingnan natin yung loob nito. Eh, mas mataas po yung lupa dito.
Itingnan ho naman yun. Ay na, opo. Ay, pader ho eh, ang bumagsak diyan eh.
Grabe. Ay, wasak nga po <laughs> yung pader, oh.
Wasak na wasak ho eh.
Pati po yung division niya.
Lahat ng tatlo ang division yan in.
Ay, nung nangyari po yung ano, wala nang tao dito.
Ay, di nang lumabas na po.
Wala na po, nakalabas na po kami.
Eh, buti.
Naroon na ho, doon nag-ipon-ipon sa amin.
Nakahalika po kami din sa kabilang iyon.
Ang buti po't nakalabas na.
Oo, yan.
Ay, wala eh. Wala nang tataguan, no.
Tingnan ninyo yan, opo.
Ang biruin niyo yan.
Wala akong nakukuha pa diyan kahit ano. Hindi ho mga...
Oh? Dati ang taas-taas nito, <laughs> abot ko na ngayon.
Nang ay opo. Talagang mataas yan.
Tapos, sinira po talaga yung pader. Ano, nanay?
Oo.
Wala po talaga nagawa.
Talagang may kita nangyari diyan. Hindi pa nga kwan yan. Hindi humahalikwat at sobrang bigat ng
Anong paghahalikwat din ni Pader ang nakapatong?
inang. Ay wala ko nakukuha pa diyan ng mga gamit ng aking anak eh.
Anong kakukunin? Wala naman, wala.
Eh kasi eto nga po yung dumagan, no?
Ay kaya nga, baka may mahuhukay doon na tingga yung mga kapasa, mga gamit.
Ano ho kaya?
Grabe, halo-halo po ito. Mga kahoy, bato, lupa.
Ay, oo nga, kaso lang naman ang tambak. Ang pader ay nasa loob.
Kaya nga, ay bigat.
Ay, meron ang pader na yun nariyan sa loob.
Kapapagawa lang ho niyan, Diyos ko po, utang pa. Nga ko po.
Ano yung sinasakyan?
Ah, andun po yung sasakyan ko sa highway. Yung kotseng maliit. <laughs> Okay lang siguro, doon ako nagpark sa unahan ng mga heavy equipment.
Opo, yung mga sundalo.
Wala naman nagawa. Sa bandang unahan, malapit na sa tulay. Talagang ano, yung pangyayaring to, no, talagang napakabait ni God, ano, nanay?
Talaga pong mabait.
Kasi walang naapektuhan na.
Oo, at naawa naman ako ng Diyos eh.
Araw ho kaya gayon. Pero kung gabi
Opo.
Nang, ay kung gabi ho.
ho, nakaw, patay ho ang mga tao.
<laughs>
Eh kasi grabe, oh. Yun nga po, yung nakita natin sa loob. Talagang kung nagkataong may tao sa loob, walang tatakbuhan eh.
Oh, hindi na makukuha.
Wala.
Wala na.
Nagkataon pa ho naman kami puro babaeng mga manugang kong iyan.
Ang baho na hinuhukay.
Iba, iba nga po yung amoy.
Mm.
Yung parang pusali na mas malala pa sa pusali actually.
Aha. Meron ninyo mga kahoy na lalaking ito. Saan ga ito pinagkukuha?
Kasi yung singaw po ng lupa na ano, nabungkal.
Pero niyan no, talagang yung puno, dala ang ugat eh, parang binunot.
Dala ho ang ugat.
Kita pa po yung pinanggalingan ng landslide. Kita dun sa dulong yun yung pinanggalingan.
Oo, kita.
Opo, opo.
Doon.
Maraming pinanggalingan eh, pati lagnas na ito eh. Hindi yan ho sa kabila eh.
Dito po, at
Ilog ho yan eh.
Oo nga po.
ma
Naging ilog ho ang aming nagdaanang yan. Yan, eh. Yan, yan yung karasadang saminto.
Dating kalsada, ano po?
Tingnan ninyo ang samintong natira kung saan nasa kalagitnaan.
Naging ilog.
dito na po ang daan.
Hindi na ho kayo dumaan.
Dahil naputol na ho ang tulay doon.
Kakapanlumo kung makakita ng ganito.
Kaya ako makabag, nadalaw-dalaw na lang po kami diyan eh.
Dito pala mas kita yung ano, lala ng landslide, oh. Ah, grabe. Talagang dito lahat pumunta, oh. Pero yun yung wasak na wasak po talaga. Etong lugar na to dati, te, mababa to.
Mababa po.
Ito yung mga bahay po nila, oh. Talagang kalahati na lang. Alin nga yung bahay nyo? Ito ba yon?
Eto po. Ayan po. O yan, opo.
Ayan, oh. Halos <laughs> ang liit-liit na lang. Ang baba na ng natira. Eh, grabe, Ate Margie. Talagang ano, dito mo makikita yung pag-aalaga ni God, ano.
Opo.
Biruin mo nyo po yung nangyari sa bahay nila, oh. Tapos dito nang galing.
Kami nga po eh, may ano doon, may dalawa kaming tangkal doong 45 days. Yung isa naman po natrap doon sa puno ng kamyas na iyon. Ang isa po naanod na. Kaso lang po, wala na rin naman pong natira ng ano, ng manok.
Dito sa pangyayaring to, anong naramdaman mo no? Nakita mong wala na lahat.
Ah, nang sobra pong ano, sabi namin mas masakit pa sa pumutok ang bulkan noon. Kasi 3 years pa lang po kapapagawa ng aming bahay.
Tapos naulit na naman.
Tapos naulit na naman po. Mahirap kasing mag-decide na wag na kayong magbahay dito kasi na nandito yung hanap buhay namin. Tsaka wala kaming sarili naman, wala po naman kaming sariling lupa. Ito po kasi lupa ng biyenan ko, kaya kami naandito.
Kasi ayan po yung sitwasyon eh. Para doon sasabihin na muling ibangon yung bahay, parang ang hirap ano. Kasi biruin mo nga yan, no. Parang mahigit pa sa kalahati yung nawala sa bahay eh.
Opo.
Natabunan na ng lupa. Mahukay man yung loob, pero itong labas, masyado na mataas.
Yung labas po ay
Anong ginagawa ni nanay?
nagbubuklat din po ng po pwede baka pwede pa.
Nanay, naulan! Tuwing pupunta kayo rito, natingin kayo ng mga maisasalba pa.
Oho, oho.
Ano nga po mismong eksaktong location o address ng lugar na to?
Ano po, Subic Ilaya Hillside, Agoncillo.
Agoncillo, Batangas.
Batangas, oho. Pero minsan po tinatawag nila itong ano, Sandal Bato.
Sandal Bato.
O Subic Ilaya Hillside, Sandal Bato.
Dahil nga siguro yung paligid niya puro.
Mm. Bale ito po ay boundary ng Manalaw at saka ng Subic Ilaya. Kasi pagtawid po kasi ng noong putol na daan doon yung tulay, ano po 'no, Manalaw na po yun. Ano po, Sitio Manalaw, pero Barangay Subic Ilaya pa rin po yun.
Naging ilog na to, nanay, ano?
Ay, oho. Lumuha nga ho ang lagnat.
Yan po ay nung hindi pa nababako yan, eh, hanggang diyan lang sa tabi ng kubo, oh.
Hanggang doon ho ang aming kalsada yon.
Kalsada po dati ito.
Oo, yun ho, may samento ho. Semento ho.
Sabi, wala po talagang kahit anong tubig to dati.
Pero
Wala po.
wala ho.
Kalsada at lupa talaga.
Wala ho. Ito nga lang ho nangyaring ganyan.
Biglang nag-iba ang paligid.
Diyos ko po. Ganun laking iniluang na ho ng lagnas na yan.
Ito po, ginawa ng ano, daluyan talaga ng tubig.
Opo, dati na po yan may daluyan ng tubig pero hindi po siya kinaya. Eto po ay yun po nakikita niyo yung pader, diretso po yan dito.
Apo. Ah, sadyang meron na.
Oh, dala po.
Hindi nga lang kinaya na.
Pero nabasag po ito kaya ito ang unang unang bumaha papaganon. Yun pong dulo doon hindi po nababasag pampader na yun, kaya meron pa kaming natawiran doon na Walang tubig. Ito po kaya nagkatubig na sobrang ganyan kasi naputol yung pong daan. Ngayon nung maputol yung daan, hindi po marisk yung Bilibinwang Banyaga. Ang ginawa po nila,
Yun hong aming bayaw, dito nalunod din na nakita na dala ng baha.
Ah, meron palang na ano.
Oo, hanggang ngayon hindi pa nakikita.
Eh, eto oh, yung bundok.
40 days na nga ho bukas eh.
Hindi pa rin po nakikita.
Hindi na ho. Hindi nga ho.
Ay, biruin niyo nanay yan, ang katabi niyo lang yung bundok na pinagmula ng landslide.
Sayang. Ay oho, yan. Meron nyo yan. Magkabila ho ay, gumuho. Magkakabi-kabila. Biglang pumutok ho bago tapos yung parang dumiklap. Ang pag-asa namin, yung kalugkog lamang.
Oo.
Nang yung pala'y dumagsa na ho, ay tubig na ho eh. Yan pala'y ano na, elementong tubig kung tawag, sabi ng mga.
Parang nakarinig kayo ng putok.
Oo. Kala namin ho eh, kalugkog. Sabi ko, siya, titila na. Nakalugkog na eh.
nawala na nga yung saging.
Naku po. Siya, may ano itsura, ang baha.
Iba pa rin nga ang amoy ano, nanay.
Oo, iba. Dahil ang tubig na yan, ano, sari-sari na dahil mga dagta ng kahoy, mga... Ay, kung lumabas ho naman ang kahoy, eh, wala nang balat.
Mamaya hindi natin alam may nabubulok dyan na hayop o ano man.
Oo nga ho. Hindi nga ho mawawala. Dahil mga baboy ho, mga dala ng baha, baka. Diyos ko.
Ayan no.
Ay. Pero nung kami ho'y kumuha, wala pang ganito.
Nung lumikas kayo?
Oo, pero marami na, malaki na ho ang tubig. Yan, ganyan yan.
Di po kaya may tubig na diyan. Truck po diyan yung tubig kasi di po ba naputol yung daan.
Oo.
Tapos po, tinabunan nila ng tinabunan, itinambak nila kasi para po makalampas ang
Baho.
Sasakyan.
sasakyan. So wala pong daluyan ng tubig papuntang dagat.
So anong nangyari, naka-stuck na ito talaga dito.
Oo, na-stuck po.
Yang amoy na yan.
Tapos, di po ba umulan ng Pipito, bumaha, diyan po na-stuck.
Pagka kayo umutot, yan din ang amoy. Oo nga.
So mangyayari tuwing uulan, maiimbak dito.
Opo, nadadagdagan po. Tapos may kaunti pong bukal dun sa taas. Dagdag ng dagdag po ng tubig.
Hindi makatari yan. Lalo na ako. Tanda na.
Paano naman ang kasunod din eh?
Hindi na ko naman sila nakakalipas kasi wala na yun.
Araw-araw ganito kayo tuwing hapon, aalis na.
Pag Opo. Minsan po 3:00 umaalis na kami. Ngayon lang po ako inabot ng ganito kasi kanina po nakita ko nga sabi niyo, punta na kami, punta na kayo. Kaya hinintay ko na lang po.